Hello guys! Kumusta sa lahat? Ah, ito ako sa labas. Sobrang init guys. Sobrang sobrang init. Parang may konting hangin pero hindi siya malamig. Sobrang init. As in, ang init. Tapos yan yung grass ko guys. Kaka-cut ko lang ng grass uh, like four days ago. Ayan, humahaba na naman guys. Kailangan mag-cut na naman ako ng grass guys. Ang init-init. Hindi ko kaya mag-cut ngayon. Sobrang init guys. Parang nakaka-heat stroke talaga itong init na ito. Kaya ingat tayong lahat sa mainit guys. Ako ah, eto ako nasa lilim konti pero nag-iipon ako ng tubig. Kasi nga para nakakatipid-tipid ako mag ano, mag-watering ng ano, ng gardening namin dito, ng garden. Uh, pag lumilim, mamayang hapon, ewan lang kung lalamig konti, mag-cut ako grass. Pero pag hindi guys, hindi pa ako mag-cut ng grass. Ay, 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 ah, ayan, mahaba na agad guys yung ano, yung grass. Ay, kailangan mag-cut na naman ako ng grass guys. Grabe. Ano, parang every three or four days mag-cut ako ng grass. Eh, malaki din tong kinakat ko. Kaya eto, may maraming pagod na naman guys. <laughs> Pasensya sa boses, laging pagod. Pagod si Madam Dolores. Nagdilig na ako ng halaman guys. Ayan. Happy na ulit ang aking mga ano, um, vegetable dyan. Tsaka ano, um, mint. Ito, mag-ipon ako guys ng ano, ng tubig. Para may naka-ready agad na tubig. Hindi naman siya guys umiinit yung tubig, tubig dito. Kasi ano, nasa lilim siya. May lilim dito kasi yung ano, yung shed na malaki, nakakalilim siya. Kaya okay na lang guys. Kailangan linis-linisin yung tubig, medyo madumi. Kailangan linisin. Uh, ito, kailangan kunin, kunin ko muna yung tubig ko. Habang nililinis ko tong iba. Ay, ano ba yan? So, kailangan kunin yung tubig guys. Para madali nang pag nagdidilig ako ng halaman guys. Pang ano naman to, pandilig lang siya ng halaman.
Pandilig lang siya ng halaman guys. Kaya ano, eh sayang din naman yung tubig kung tatapon lang kung saan. Pero pinangdidilig ko na lang dito sa damo. Sa damo-damo. Ayan guys, yung mga halaman namin. Ayan. Alagang-alaga ko to. Umaga at paggabi, dinidiligan ko. Kasi kung hindi, mamamatay itong halaman, itong gulay. Malapit na siya mag, ano, bunga. Ayan, meron na siyang flowers guys. Ayan o. Namumunga na yan. Kamatis, may talong, may mint, may ano pa ba ang nandito? May mga sili-sili. Ayan. So, nag-iipon akong tubig guys kasi mahirap na pag yung baka mamaya i-off yung tubig. Wala akong pandilig dito. Hindi umuulan ngayon sa sobrang init guys. Sobrang init guys. Sobrang init. Sobrang init guys. Sobra. Okay guys. Uh, thank you sa panonood. Ano, magdilig pa rin ako ng halaman dito tsaka mag-ipon ng tubig. Ingat sa init guys. Sobrang init. Mag-inom-inom kayo ng tubig guys. At mahirap ma-heat stroke tayo. Okay, thank you for watching. Mag-ingat-ingat po tayo dyan. Ipon-ipon ng tubig. Pag may time at mag maggawa ng time guys para mahirap naman yung hindi lagyan ng bigyan ng time mag-ipon ng tubig. Sobrang init guys. Ala, pawisan ako. Pawisan ako guys. Ito, ito, ito yung drum na binili to. Binili ko to guys. Ano, bali, ano, bali ten dollar. ten dollar siya. Pero mahal yan kung bibili ng bago. Pero yung mga bago ngayon guys, hindi na ganyan katibay. Ito matibay pa to guys. Matibay siya. Heavy duty na drum yan. Kaya mabigat nga yan, mabigat nga yan. Yung drum pala mabigat na. Siguro mahal yan dati. Pero mahal pa rin para sa akin yung bili ko niyan. ten dollar. <laughs> Ano yan eh, binili ko apat. Apat yata yan. Ah, tatlo lang. Bali thirty dollar ang bili ko ng tatlo. Okay guys, ito ipon-ipon tubig. Kayo din dyan sa Pilipinas o kahit saan, saan mundo, mag-ipon kayo tubig. Save some water. So, when We don't have water. We have water. Here, I'm just using this water for, you know, watered our garden, our vegetable garden, guys. Ay, ayan. Nag-English na naman si Madam Dolores De La Rosa. Ah, ayan. Ayan po ang halaman namin. Ayan. Malaki na yung ano, kamatis, guys, oh. Ayan, oh. Mamumunga na yan. Tsaka yung aking talong. Okay, guys. Thank you for watching. Salamat sa panonood. Bye for now.